Wow.
Hello po! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Titay's Vlog. For today's video po, pupunta po kami dalawa ni Ali for the second monthly check-up mula po nung ilagay yung kanyang braces. So, mga katita kong nanay, samahan niyo uli kami ni Ali, ni Ali Pudat.
Tara na.
Yan. Tara na! Kumusta ang school, Ali?
Okay lang po. Ano, medyo mahirap-hirap.
And kumusta pala yung ano, pinag-practice yung nagsayaw kayo?
Second quarter na. Okay lang ata ano, champion kami doon.
Cheering squad? Wow, congratulations. Congratulations! Champion. Yan. Kumusta ang inyong everyday life sa bahay niyo, Ali?
Okay sila. Masaya naman.
Missy NMN. At syempre, Ali, kumusta yung pag-undas?
Okay lang din. Masaya. Sama-sama kami napunta doon kay Mama.
So, ngayon darating na Christmas. Ang ilan na bang wala si Mama sa inyo?
2021 siya nawala.
So, 3 years na, no? Siyempre, alam naman natin na masaya rin si Mama mo kung nasaan man siya ngayon. At alam naman natin siguro na nandiyan lang din siya gumagabay sa inyo. Anong year mo na nga?
Grade 10 po.
Grade 10. Ayan, grade 10 na si Ali. Parang kailan lang. Di ba na, Ali? Natatandaan mo yung nanonood kayo ng TV sa bahay? <laughs> Ali? Ah, nakita mo yung ano? Yung pinag-shared memories ni Ate Denise mo? Mga maliliit pa kayo.
Mm.
Di ba? Ngayon, ang lalaki nyo na. Ayan. Kwentuhan muna kami ni Ali habang naglalakad. Ayan. Kasi wala kaming service.
Lakad-lakad lang.
Lakad-lakad lang. Siyempre, namimiss ko din sila na makasama. Ayan, mga katita kong nanay, nandito po kami uli sa clinic ni Dr. Annalyn Bolanes Aspaso. Mga katita kong nanay, dito lang po ako mag-video sa labas ng kanyang clinic. Bale, nasa loob po ako ng clinic pero meron po kasing protocol ngayon sila Doc na ano, bagong nilabas sa kanila na bawal pong mag-video during the ano procedure. Dito lang po tayo, yan. Behind lang po tayo dito. So, ano lang, sisilipin lang natin si Ali at si Doktora. Ayan, yan lang po. Pero yung ginagawa, hindi po. Ano, yan, ganyan lang po tayo. So, pang second month po ni Ali, yung pagpa-check up po namin dito, pagpunta namin mula nang ilagay yung kanyang braces at yun, good news po dahil meron ng konting improvement sa ngipin ni Ali at nararamdaman din naman po yun ni Ali na meron ng konting improvement. So, ibig sabihin, hindi siguro magtatagal at magiging maayos na yung ngipin ni Ali. So, ayan, mga katita kong nanay, samahan niyo uli kami. Thank you po sa inyong lahat, sa suporta at sa anonymous sponsor po ni Ali. Yan po, mga katita kong nanay, sa mga nagtatanong po pala kung bakit ako po yung nagbablog kay Ali, kasi sa akin po ipinagkatiwala ng supporter, sponsor ng Rochelle, na gusto niya pong matulungan si Ali at maipaayos ang ngipin ni Ali. Although wala naman pong sira yung ngipin ni Ali, kumbaga yung alignment lang po. Ang napansin niya kasi na maganda ang ngipin ni Ali, yun lang merong konting dapat i-improve. So, ayan po mga katita kong nanay. At syempre, salamat po sa anonymous sponsor ni Ali na nagtiwala po sa akin dahil andyan pa rin po kayo at hanggang ngayon sumusuporta po sa Morales family. Ayan po mga katita kong nanay, natapos na uli. Wala naman pong inadjust ang ngipin ni Ali kundi pinalitan ng kulay. Yung anong tawag dyan, Doc? Yung pinalit mo kay Ali? Oh, yung elastic. Ayan, tingnan ko nga, Ali. Eee, ganda smile. Satisfied ka dyan? Ha? Ah, sasabihin mo kay Doc.
Thank you po.
Ayan. Ah, <laughs> paano ang ganda, Ali?
Ganda ni Ali.
Oo, ganda tayo. Pasalamat ka kay tita.
Welcome po. See you again on December 7.
Tita lang. Ah, kailan, Doc?
December 7 po.
Ayan, si Doc. Thank you, syempre, kay Doktora. Napakabait po ni Doktora. So, ayan po, after check-up ni Ali ng dentist, dito kami ngayon sa Jollibee for lunch kasi tanghali naman na po. So, samahan nyo kami ulit ni Ali dito sa SM. Kain kami ni Ali ng Jollibee. Hindi si Jollibee. <laughs> Ayan, waiting lang kami ng aming order. Waiting kami ng order ni Ali. Waiting, waiting.
Ayan po, kami ngayon ni Ali. Pauwi na kami ngayon dahil kami ay busog na at sa sunod po ulit kami pupunta sa dentista ni Ali sa December 7. Ayan. So, ayan mga katita ko nanay. Marami pong salamat ulit sa inyo. Sa inyo pong suporta at pagmamahal. At sa ANONYMOUS SPONSOR ni Ali na napaka-generous. Marami pong salamat sa inyo. And bye-bye po mga katita ko nanay. Bye!